Alright, this is a brand new day. This is General Cardo KALANSAY going on duty. So, lagay na natin yung mga malupitan nating police outfit. You know. Alright, so nandito tayo ngayon sa police station ng Billionaire City. Woo! Kita nyo naman kung gaano kaganda ang police station natin dito sa Billionaire City. At syempre, malalagay na po yung mga mukha natin dyan. Dyan ako na malalagay, oh. Dyan, oh. Yun, oh. Okay. Ngayong araw, magro-ronda tayo. Woo! Look at this, guys. Napakaganda po ng araw ngayon sa Billionaire City. Officer, magandang araw.
Magandang araw.
Sige, mag-aano muna ako, ha. Magpapatrolya muna ako.
Sige po, pati po kami.
Sige, sige. Okay, sige, sige. And this is my first police car. This is a Chevrolet police car. Kung makikita nyo naman, super sexy, syempre. And yan, let's go. <clears throat> Meron tayong apat na police. Kasama na ako doon ang naka-duty ngayon dito sa syudad ng mga bilyonaryo. Okay, let's go. Maghahanap lang muna tayo ng mga, alam mo na, pwedeng maging suspect natin sa mga masamang gawain. And guys, of course, the first person view. Okay, green light. Guys, kung makikita nyo naman yung first person view natin, ayan po yung dispatch natin. Diyan tayo magraradyo. Super solid, guys, as in. Wow. Nakaka-motivate yung ganitong setup natin sa, ano, no, sa sasakyan natin. 'Cause look, meron tayong laptop dito. This is the touch book. Ay, tow book. Wow, shots fired, shots fired. Saan yun? Nako, shots fired, shots fired. Puntahan natin yun. Shots fired. Open na rin natin yung siren natin. Ayan, oh. Dispatch 10:35, shots fired by a male. Okay, ayan. Ay, ay, ay. Oh, what's wrong? Anong nangyari dun? Okay, syempre, as a police officer, a chief of police, kailangan natin rumisponde agad. <coughs> Ganap tayo dito ng mga bumaril. Nandito yan banda. Dito sa car dealership natin. Okay. Oh, tatanungin natin yung mga tao dito, syempre. Tanggalin muna natin yung wangwang.
Meron tayo ditong panaksak, may batuta din tayo. Tsaka syempre stun gun. At syempre Armalite kung sakaling mapalaban tayo, no? Okay. Tanungin muna natin yung mga tayo. Oh, oh. Robbery in progress at LTD. Oh, oh. Okay. Naku, mas importante to. Saan na to? Eto na po. Meron na po tayong first encounter na robbery po dito ngayong araw po sa syudad ng mga bilyonaryo. At ngayon, dispatch, dispatch, papunta na ako. This is General Cardo KALANSAY. Papunta na sa small store. Ito na. Ito na.
Sige. Yeah, may Popo na.
Nako po.
Ako na mapag-usap sa Popo.
Ay, another day.
Hey, Popo. Hey, Popo.
<clears throat> Magandang araw po sa inyo, mga sir.
Ay, ano yan, Popo?
Walang maganda sa umaga.
Alam maganda sa umaga.
Wala pong maganda ba?
Pagkasama namin si alias Jakol. Ito.
Sir, kita nyo naman po, napakaganda po ng panahon ngayon. Eh, bakit nyo po ba ito nagagawa, mga boss?
Ay, oo.
Ah,
Dahil wala na kaming pera, walang dumadating sa aming
tas cheap, panahon lang yung maganda.
libreng sardinas, walang gumaganon.
Wala na kayong pera.
Oo,
Tama ba yung
Oo, wala
wala na.
narinig ko?
Wala
May mga trabaho ba kayo, mga boss?
kami pambiling quick. Wala, wala ho.
Wala, wala, wala.
Ito lang yung trabaho namin.
Eh, kung gusto nyo, boss, dalawa po tong hostage nyo o tatlo po kayo dyan?
Ah, tatlo kami, tatlo.
Tatlo kayo, okay. Boss, baka pag-usapan na lang po natin to kung sakali na kung gusto nyo mag-offer na lang po ako sa inyo ng magandang trabaho.
Uma-acting lang yung isa. Sige. Ah, sige.
Ah,
Pag-usapan po natin yan para...
Ay, sige.
ano ba yan?
Ah, sige.
Kasi boss, sa totoo lang, ayun na, papunta na po yung mga, meron na po tayong mga rumisponde dito ng mga kapulisan.
Ano bang mga trabaho na yan?
So, eh, mas maganda sir kung wala po magkakasakitan sa atin, di ba?
Oo. Ay, oo, tama.
Yes, mas maganda yan, maganda yan.
Mm.
Chief, pwede ba kami magiging ng quick chow tsaka
Maganda, maganda.
Ano?
corned beef?
Corned beef po. Marami po dyan sa loob, sir.
Opo, tsaka po sardinas.
Pwede oh, marami dyan sa loob.
Eh, ayaw po namin magnakaw eh.
Yung Argentina.
Kinukuha lang talaga namin eh.
Napilitan lang talaga kami kasi wala na kami pambili quick chow eh.
Pilitan lang talaga eh.
Sige po, papakilala ko lang po muna sa inyo yung sarili ko. No? Ako po pala si Chief of Police Cardo KALANSAY, ang pinakamagaling po na negotiator po dito. The best negotiator po dito sa syudad ng mga bilyonaryo.
Ay, ano po ba may offer mo sa amin para maitigil namin to?
<clears throat> Sir, kapag dalawa lang po yan, no? Kapag sinurrender nyo po sa amin yung mga baril nyo po, nakakatakot yung mga baril nyo, mahaba pa yan, ha? Pag sinurrender nyo po yan sa amin, sir, eh, bibigyan po kita ng magandang offer, anong mga trabaho, kung ano mang gusto mo.
Ayun.
Ano bang mga gusto nyo, ano ba yung mga ideal trabaho nyo na gusto nyo maging trabaho?
Ay, ano ba yun? Ay, gusto ko maging polis din.
Maging police, walang problema. Ako, chief of police ako, pwede kitang ipasok.
Pero,
Pero syempre, Bago yun, pagwawalisin muna kita. Alam mo naman,
Hindi, teka, ano lang yun, sir. Teka lang ah. Pakitabi muna yung Chevrolet na yun.
okay.
Di kami makakadaan.
Officer, yung pakitabi mo tong ano sasakyan nila.
Hindi kami makakadaan.
Ay, yung sasakyan na yan nung ano, chef.
Habang nagdadalawang isip ako.
Mga boss, ganito na lang, padaliin po natin to kasi kung makikita nyo naman po, all units po kami dito. Kung magkakaroon pa po tayo ng car chase, tama ba?
Ay.
Car chase to, no?
Ay, car chase, oh.
Ah, karatis, karatis.
Kung magkakaroon po tayo mga boss, ang mangyayari niyan, dalawa lang yan.
Tama. Ano?
Kapag hindi kayo sumuko, mapupunta kayo sa morgue o sa presinto. Yun lang naman yun, sir.
Ay, bakit, sir? Di naman kami makipagbarilan sa inyo.
Ay, din, wag kayo makipagbarilan. Pero syempre, kami, hindi namin kayo babarilin. Pero kung susuko kayo, mas mapapadali natin to.
Ay, oo.
Alam nyo, kapag sumuko kayo, ang consequence lang naman yan, sir, eh, magwawalis kayo sa plaza natin, community service, ng 25 months lang naman.
Ay.
Wala nga, 25 months na naglilinis.
Ay. 25 months, patay na ako nun.
Eh di ikaw na lang magwalis.
25 na walis lang yon.
Alam mo.
25 na
Ayun.
Eh di ikaw na lang magwalis, sir.
walis. Ayaw nyo? Ayaw nyo magwalis?
Kala ko months eh.
Hugas pinggan lang.
Ay, ayaw namin.
Hugas pinggan lang namin.
Mukha ka namang janitor eh.
Hihingi na kami ng demands.
Wait lang sir, ha? Pwede ko ba muna kausapin yung hostage natin sir kung okay lang ba siya?
Okay, okay. Copy.
Sige, sige.
Salita, salita.
Hostage, okay ka lang po ba dyan?
Okay lang ho, sir.
Tinatakot ka po ba nila?
Hindi ba halata?
Di ba halata?
Nako po.
Hindi ba
Pwede po
<laughs>
halata?
bang ano, pakainin niyo po muna yung hostage natin? Mukhang nagugutom po eh. Oh.
Pinakain na namin yan.
Pinakain na namin yan.
Pinakain na.
Alam mo kung ano pinakain namin yan?
Ano po yung pinakain niyo mga boss?
Sardinas, tas tinapay.
Sardinas. No, masarap yun ah. Nagutom ako bigla ah.
Oo.
Okay sir, hindi ko na po ba mababago yung isip nyo?
Ay, sige.
Hindi na po.
Ay, hindi na. Hindi na
Hindi
Hindi na.
po.
Gusto nyo po talaga mangyari yung ganito.
na.
Sige po, ibigay nyo na lang po yung demand nyo po sir.
Oo, okay.
Tatlong demand.
Okay, okay. Ganto, ganto. Ang first demand namin ay
Mhm.
Ding, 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 ding.
<laughs> teka, dalawang police car lang pwedeng humabol sa amin.
Dalawa lang. Okay, sige, walang problema.
Okay.
Okay.
Ang second demand namin,
Second demand.
no ramming until hindi kami nakakabangga ng government property.
Okay, copy. Okay.
Ang third demand namin,
Third demand.
Ding, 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 ding.
no chopper.
No chopper. Okay.
Okay.
Kopya.
Kopya.
Okay, yun lang po ba mga boss?
Ay, oo.
Yun lang ho.
Tama.
Okay, simulan na po natin tong car chase natin kung gusto niyo po.
Tama, tama, tama.
Okay. Okay.
Pakawalan niyo na po yung hostage natin.
Okay, kami na mauna.
Sige po, sakay na po. Okay. Okay, ito na. Siyempre, this is <clears throat> car chase.
Huwag dyan.
Ito na. Ako po. Naku po.
Okay. Wala na agad akong ano ah. What the? Uh-oh. Uh-oh, mga chong, I lost the suspect.
Tara, dali na natin yung safe.
Wala akong visual, dispatch. Wala akong visual. May visual ba kayo?
Sige.
Ay, nako. Ang aga-aga, nawalan tayo ng <laughs> bad trip naman yun. Ito, shots fired. Baka sila to.
Wala pa lisensya.
35. Ayun, dito. Try natin yan. Bagal din ng ano ko, ng police car ko. Guys, hindi ko pa po na-upgrade tong police car natin. Okay.
Nawala. Puta.
Oo, wala akong visual. Papunta lang ako sa may shots fired. Baka sila to. We don't know kung siya to. Kung sila to.
Times dapat nilagyan mo ano, spike strip.
Oo nga eh.
Baka ano yun sa ano.
Ay, wala akong visual. Anong alat ah. Natakasan tayo agad ng mga kolokoy na to. Pero, asan, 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 asan?
Ito sila. Taas.
On your blip?
Ito to.
Okay. Yes, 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 yes.
Highway.
Pala, hindi. Iba.
Iba?
'Di ba? Sige.
Ay na. Alat ah.
Oh, iba to, iba. Hindi to. Hindi.
Copy.
Kala ko ito sila. Dito, hindi. Wala agad yun.
Ito, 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 ito. Ito.
Hindi yan.
Negative. Ganito yung sasakyan nila eh.
Lokal yan. <laughs> Lokal yan eh.
Oh, lokal nga. Oo nga. Ganyan din yung sasakyan nila, 'di ba?
Oo. Pero parang gray ata yan.
Mm.
Green na neon.
Oo.
Wala agad sila.
Ay, nako. Nawalan tayo ng visual.
Ko kasi nakita ko nung saan dumiretso yung pagpasok sa loob.
That's sad.
Tayo.
Wala na. Skip na sila.
Copy, copy. Sige, code 4 na tayo.
Sige. Sabi na silang
Okay. Code 4. The robber escaped. Mga chong. Yung mahirap, no, kapag wala tayong chopper. Siyempre. Yan na, code 4.
Code 4, code 4.
Robber escaped. Ay, nako. Lumubog na ang araw. Wala po tayong nahuli. <laughs> Sayang eh.
Then uli natin.
Yun na po sana yung pinakauna nating mahuhuli ng mga
Magra-rub siguro ulit.
Isa pa yan.
masamang tao dito sa syudad natin.
ano.
Pero, that's sad dahil hindi natin nakuha.
2 police car.
Ay, nako.
No ramming tsaka ano, no heli. Sa isip ko spike.
So, ibig sabihin, pwede GPS. Kasi no heli, no ramming.
Spike.
Malungkot ang araw natin ngayon. Natakasan po tayo ng mga ano po natin,
Ano ba tayong GPS?
Ay, malaki kulang ng GPS.
mga supposedly na dapat mahuhuli na po natin at makukulong na po natin. Kaso, may araw din po sa atin yung mga yon, no? Ayan na, lumulubog na yung araw mga chong.
Kaya na lang uli natin.
Hanggang dito na lang. Kita-kita po ulit tayo bukas sa panibago nating araw dito sa syudad ng mga bilyonaryo. Peace out!
Bang bang, kasama ang gang gang, di pwede harangin. Hari billionaire gang, what? Kaya makipagsabayan sa laro. Bang bang, mga tunay lang pwedeng kasama ko. Gang.